Mga priest noon sa Book of Hosea, ano na, mga corrupt. Mga pare, corrupt. So corrupt na sila. And then si Lord, paulit-ulit na nag-warning hanggang nasira yung Jerusalem. And then, nakabalik sila sa Jerusalem after 70 years, tinayo yung templo, tinayo yung bakod, yung wall ng Jerusalem sa Book of Nehemiah. And then, yung corruption, umulit. Umulit. Ibang anyo nga lang, hindi na idolatry. Pero pera naman. Corruption sa pera. And then pagdating ng Book of Malachi, malalang malala na yung kalagayan ng mga priest, ng mga pare. Talagang pati yung offering na para kay Lord, hindi na nila binibigay pati yung taong bayan. Na dati, yung tithes and offering, ano na yan, hindi yan tinuturo. Normal life nila yan eh. Kasi sanay na yung mga nauna sa kanila. Pero dito lumala ng lumala. And then, between Malachi and Matthew, meron mo 400 years na katahimikan. Tumahimik si Lord. Alam mo, pag lagi kang gumagawa ng kasalanan at kalokohan, hindi ka nakakausapin ni Lord. Tatahimik siya, hindi siya kikibo. Pag lagi kang kinakausap ni Lord, tas di ka nakikinig, hindi ka natututo, hindi ka sumusunod, the day will come. Tatahimik si Lord at hindi mo na maririnig na kinakausap ka. At pag ikaw nakipag-usap kay Lord, hindi ka niya sasagutin.